Si Master Edgardo pumutok na naman. Reynante! <laughs> Reynante, may pumalit sa'yo! <laughs> Yan oh, nakadali na oh. Oh, yan oh. Yan oh. Reynante Tomas! Shout out oh, ang taba oh. Hmm.
Sa ngayon ay kasama natin si Edgardo Hernandez.
Oh, yung may may-ari ng ka uh, kartilya. <laughs> Oh, ayan po oh. Hmm.
Ayan.
Yan po oh. Hmm. Nakadali na po siya. Shout out po kay Reynante Tomas. May pumalit sa'yo, Reynante oh. Ayan oh. <laughs> Uh.
Mababaw lang, ano, mga dalawang dangkal.
Hmm.
Hindi naman pala kalaliman.
Napakarami po dito. Napakarami po dito. Yan po, hinagis na po sa bangka oh. Oh, ayan po oh. Hmm. Kadalawa na po. Oh.
Dalawa na kami.
Ayun po yung isa oh. Ayun po yung isa. Oh.
Ganyan, kabilis.
Ang ganyang kabilis. Lutangan lang. Sige lang, no? Master, no?
Oo.
Sige lang, lutangan lang. Aakyat namin lahat kayo.
Hindi na kailangan hawakan yung isda.
Oh. Oh. Iayakyat namin kayo lahat. Okay, stay tuned mga idol. Ayun po si Press Visayan Cup. Ang ganda po nung ano niya, oh, nakaduyan, no? Nakakataas po ng spot namin, nakaduyan po siya.
Pwede na siya matulog doon.
<laughs> Oh.
Pwedeng kumain.
Oh.
Pwedeng magkape.
Ang sarap pa naman ng hangin. No, Master? Anong masabi mo, Master?
Oo. Wala akong masabi.
<laughs> Ang ganda.
Kaya nga nung sabi mo punta tayo rito, nagdesisyon na ako kagabi.
Ah.
Sige, bukas madaling araw alis tayo.
<laughs>
<laughs> Naiinip ako eh.
Oh, yung mga master ay, stay tuned lang po. Stay tuned lang.